Guni-guni TV.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Si Kylie ay isang sikat na vlogger na mahilig mag-upload ng mga prank at challenges sa kanyang channel. Laking gulat niya nang makakuha siya ng isang bagong idea para sa kanyang susunod na video. Narinig niya mula sa isang kaibigan ang tungkol sa isang baryo sa bundok na puno ng misteryo at kwento ng mga aswang. Iniisip ni Kylie na magandang content ito para sa kanyang channel. Isang aswang prank sa baryo, sabi niya sa sarili. Tiyak magbabalik ito ng maraming views dahil dito. Agad siya nagplano ng trip papunta sa baryo. Nagdala siya ng ilang mga kaibigan at crew para mag-shoot ng video. Laking saya ni Kylie nang makita niya ang baryo. Ito na ang magiging hit na video ko, ang sabi niya. Pagdating nila sa baryo, napansin ni Kylie na iba ang pakiramdam. Lahat ng tao ay parang may tinatagong lihim at hindi masyadong nakangiti. Habang nag-iikot sila sa paligid, may mga matandang tao na nagbigay ng babala sa kanila. Huwag kayong maglaro sa lugar na ito, sabi ng isang matandang babae. Ang mga aswang dito ay hindi biro. Walang ganyan, Lola, prank lang to, sagot ni Kylie, sabay tawanan ang mga kasama. Hindi niya pinansin ang mga warning. Para sa kanya, bahagi lang ng showbiz ang lahat ng yon. Habang nag-iikot, napansin nila ang isang lumang simbahan sa tuktok ng burol. Ang simbahan na ito ay may kakaibang itsura. May mga ukit sa pader na hindi maintindihan. At ang paligid ay tahimik. Perfect place for a prank, sabi ni Kylie habang itinutok ang kamera sa simbahan. Habang naghahanda sila, napansin ni Kylie na parang may kakaibang hangin.
Ang kanyang mga ilaw ay hindi gumagana ng maayos. At bigla na lang may narinig silang tunog mula sa loob ng simbahan. Tila may mga yabag na palapit. Mabilis na nilapitan ni Kylie ang mga kasama at sinabing magtago muna. Baka may tao lang, sabi niya. Ngunit sa kabila ng kanyang sinasabi, ramdam niya na parang may ibang nangyayari. Habang nag-iingat sila, biglang pumasok ang isang matandang pari. "Tama na ang kalokohan niyo," sabi ng pari. Ang mukha ay puno ng takot. "Ang simbahan na ito ay hindi basta-basta. May mga ritual dito na matagal nang ginagawa ng mga tao sa baryo. Huwag kayong magtangka." Ngunit hindi pinansin ni Kylie ang warnings. Nagpatuloy siya sa pagsushoot ng video at nagdesisyon na gawin ang prank. "Pati mga aswang kasama na sa prank na ito," sabi niya, kahit naramdam niyang may hindi tama. Bigla na lang nagtipon ang mga tao sa paligid at nagsimulang magdasal sa isang banyagang wika. Isa-isang nagsalita ang mga tao. Ang alay na ito ay para sa mga nilalang sa dilim. Ang mga tao sa baryo ay tila may ritual na ginagawa. At ang hindi nila alam, si Kylie ay isa na ring bahagi nito. Habang patuloy siyang nagre-record, bigla na lang nawala ang lahat ng liwanag. Ang mga kamera ay tumigil sa pag-record at ang lahat ng ilaw ay nag-flicker. Ang isang tao na may suot na maskara ay lumapit kay Kylie at nagsabi, "Wala ka ng takas, Kylie. Ang prank mo ay naging totoo. Inalay ka na sa amin." Nagulat si Kylie at natakot. Sinubukan niyang tumakas. Ngunit ang mga aswang ay mabilis na lumapit sa kanya. Ang kanyang katawan ay parang hindi na gumagana. At ang mga mata ng mga aswang ay punong-puno ng kasamaan. Kinabukasan, hindi na muling nakita si Kylie at ang kanyang mga crew.
Ang mga kamera ay natagpuan, ngunit walang mga video na naisave. Ang kanyang mga gamit ay naiiwan lang sa simbahan. Walang nakakaalam kung ano ang nangyari kay Kylie. At ang mga tao sa baryo ay nagpatuloy sa kanilang buhay na parang walang nangyari. Hanggang ngayon, may mga kwento sa baryo tungkol kay Kylie at sa kanyang prank. Pinag-uusapan nila kung paano siya naging bahagi ng isang ritual na hindi niya dapat tinangka. Sa kwento ng ang vlogger na inalay sa ritual, matututunan natin na minsan ang mga biro at prank ay maaaring magdala ng mga bagay na hindi natin kayang kontrolin. Kung minsan, mas mabuting mag-ingat sa mga kwento at lugar na puno ng misteryo. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.